Ang babae ito, muntik na lapain ng isang pating kahit nasa loob ng aquarium ito. Face to face sila ng babae at saka yung pating, nasa loob sila ng aquarium. Akala ng babae na hindi siya kagatin ng pating. Nasa instinct na nila yan, lahat ng gumagalaw, aatakihin talaga nila yan. Unang atake, nakaiwas yung babae. O, sumunod, oh, nakagat na siya sa paa. Mabuti lumalaban siya, oh. Kung hindi, kagat talaga. Ang babae, na-enjoy siya sa pag-swimming sa loob ng aquarium na may mga isda. So, hmm, natake siya ng malaking isda. Akala ng isda pagkain. Buti na lang nakatakas siya. Oh, muntik pa. Instinct na nila lahat ng gumagalaw na mas maliit sa kanya, atakihin talaga yan.